Ang magiging national level hunter Song Suho mga lods. At finally, nagkita na rin ang dalawa. At mukhang hindi na makapaghintay itong si Hwang Dong-soo mga lods na ipaghigant ang kanyang kapatid. At sa pagkakataong ito ay dito masusubukan kung ano ang kayang gawin ng mga higher-ups ng Hunter Association para tulungan si Suho upang maging isa sa national level hunter. Kaya huwag na nating patagalin pa mga lods. Let's go! And please like and subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. Salamat! Nagsimula ang chapter na ito mga lods kung saan balik sa training na si Song Suho sa mundo ng Shadow Dungeon na makikitang parang matatay ang ating bida sa sobrang bigat ni Amut habang nagbibilang ng squats reputations isang up to 100 hanggang sa napasigaw ang ating bida sa panghuling bilang dahil kahit sobrang liit na ni Amut, manaigan pa rin ang betlog nito mga lods. Nagbigay ng notification ang system na nagawa ng makumpleto ni Suho ang training niya ngayong araw upang maging formidable combatant kung kaya't binigyan ng reward ang ating bida. Wika ni Amot na lumalakas na itong si Suho unlike sa una nitong training na kasama siya, sobra itong nahihirapan. Ngunit ngayon kayang gawing mag-isa ni Suho ang buong program ng training niya. Tugon ni Suho na kung hindi naman niya gagawin yon, darating sa punto na bibigat ang katawan niya at hindi ito komportable sa pakiramdam. Kaya ayos ang workout nila ngayon ni Amot. At napahawak na sa balikat itong si Suho habang namimili ng healing potion sa window shop. Habang minamasdan ni Lady Eso si Suho, na-realize niya na malaki na ang ipinagbago ngayon ng Young Monarch mula nung huli niya itong makita. Hindi lang sa katawan kundi pati na rin ang pagdadala nito sa sarili. Matapos inumin ni Suho ang post-ion, kaagad siyang nagpaalam sa mga descendant na kasamahan niya dahil marami pa daw siyang gagawin sa labas na ikinagulat na ni Aizel at Gray dahil kakabalik lang nito sa Shadow Dungeon para mag-training. Ngayon aalis na kaagad. Wika ni Suho na sa tingin niya magiging busy na siya mula ngayon dahil may lilinisin siyang mga field type dungeon, bagay na parang may nagpapaalala kay Lady Eso sa isang field type dungeon. Nag-flashbacks mga lods, ipinaliwanag ni Suho na nakausap niya mga higher-ups ng Hunter Association kahapon at nagsuggest siya ng paraan upang maiwasan ang Star Powder Factories at ang paglikha din nito. Humiling siya sa Hunter Association na makipagtulungan sa kanya sa pagtanggal ng mga field-type dungeon dito sa Korea. Ngunit parang nagdadalawang isip ang mga higher-ups dahil alam nilang tutol ang ibang guild sa usapang ito, ngunit nagbigay siya ng kondisyon at ang kapalit ay ang pangako na makipagtulungan sa kanya ang Hunter Association.
Kaya habang nasa pintuan na ng gate, sinabi ng ating bida na kailangan niyang gawin ang lahat para matugunan ang kondisyon na yon. At biglang ang na-hype itong si Gray at Lady Essel na tutulong din sila at alam nilang tatawagan sila ni Soho mamaya para tumulong. Kaya wika ni Soho, "Oh sige na nga, tatawagan ko kayo kung kakailanganin ko ng tulong," na siyang nagpabadshot kay Lady Essel at ang dalawa nitong kasamahan dahil hindi pa rin sure kung kailangan ba ni Soho ng tulong o hindi na. Pagkatapos lumipat ang eksena sa isang D-rank field type dungeon sa Catch Sunfield at nakaabang nga sa gate itong sina Hunter Bike Miho at isa pang A-rank from Hunter Guild na si Song Gi-hoon. At ang representative naman ng Grim Reaper ang Apostle of Italim na si Park Dugan. At napakakupo ay solid ang team na to mga lods dahil isang S-rank hunter at dalawang A-rank hunter. Subalit inis na sinabi ni Baek Neo kung ano bang iniisip ng kanilang mga guild master na bigla na lamang ipinasa ang pagmamayari ng lahat ng field type dungeon sa isang tao, lalo na alam naman nila na malaki talaga ang epekto nito sa kita ng mga guild. Napatanong si Song Gi-hoon kung sino nga ba talaga ang hunter na tinatawag na Song Soho na yan. At dagdag pa ni Miho na hindi pa talaga sila pinapasali para linisin ang isang D-rank field type dungeon kahit sila ay mga A-rank o mas mataas pa. At tinawag lang sila dito upang kumpletuhin ang bilang ng hunters for requirements para maisagawa ang isang raid, wika ni Gi-hoon na parang na-intriga talaga siya sa hunter na ito. Sino namang hunter ang kayang gumawa ng raids, mag-mine at mag-hold na siya lang mag-isa? Hindi ka ba na-curious dito, Miho? Kaya sinabi ni Miho sobrang exaggerated naman ito at napaisip na kahit ang kanyang ama ay sobrang nahumaling sa tinatawag na alaala sa nakaraang mundo or something. Habang itong si Gi-hoon ay napaisip rin kung totoo nga ba ang sinabi sa kanya ni Hunter Choi Jong-in, talagang ang hunter na ito ay kayang mag-level up. At may napansin ang Apostle of Italim at biglang ang lumindol sa buong field na siyang nagpagulat sa dalawang A-rank counter dahil hindi kaya ang ibig sabihin nito nagawa na nitong matalo ang dungeon boss at napatugon itong si Gi-hoon na wala pang ang isang oras na pumasok ang Soho na iyon. Napaka-imposible naman. Maya-maya kalmadong naglakad ang ating bida, kasama ang kanyang mga shadow soldier at napangiti na si Soho na napakamot sa ulo dahil pinahintay niya ng matagal ang mga kasamahan niya at sinabi madali lang naman niyang napatumba ang boss kaso natagalan siya sa pagmimina at pagdadala ng mga essence stones na makikitang daladala na ng mga shadow soldier mga essence stones pati ang mga bangkay ng monster ay nasa cart na kaya hindi na nakapagsalita sina Gi-hoon at Miho sa kanilang nakita at napaisip na kahit isa lang itong D-rank field type dungeon. Hindi pa rin kapanipaniwala na nagawa nitong ma-clear mag-isa in just an hour at dagdag pa ng ating bida na may plano siyang puntahan ng tatlo pang field type dungeon ngayong araw.
Kaya mas mabuting pupuntahan na nila ang susunod na lugar. At titig na titig na ang Apuzal of Itarim kay Suho. Pagkatapos lumipat ang eksena sa Hunter Association habang naglalakad ang tatlong S-rank Hunter at nasa unahan naman itong si Chairman Wojin Chul. Tinanong ni Choi Jong-in si Baek Kyun-ho at Ling Taego kung tama ba na ipinagkatiwala nila ang lahat sa iisang tao ang field-type dungeon na pagmamayari ng guild nila dahil isa yung walang katapusang essence stones at mga minerals na galing sa Magic Beast. Hinawakan ni Baek Kyun-ho ang balikat ni Choi Jong-in at sinabi na si Choi Jong-in talaga ang buhay na anyo ng kasakiman dahil ang mundong ito ay sisirain lang naman ng Itarim. Kaya mawawalan ng value ang mga field-type dungeon at kahit pera ay mawawalan rin ng halaga. Napatingin si Choi Jong-in kay Ling Tijo at sinabi, "Well, gayon pa man, nakakagulat lang talaga. Dahil sino ang mag-aakala na ang taong pinaka-enthusiastic at nirerekomendo upang ipagkatiwala ang mga field-type dungeon ay siya pala ang nasa likod ng lahat at naging master pa ng mga guilds at sa tingin niya nakaramdam din ng kaunting awa itong si Ling Tigyu para kay Lee Min-sung. Hindi bawikan ni Ling Tigyu na base sa sinabi ni Suho na tuklasan ng mga pagawaan ng star powder sa mga field-type dungeon at gagawin niya ang lahat para paksain ang mga stimulant na nag-iwan kay Lee Min-sung sa ganang kalagayan. Biglang sinabi ni Choi Jong-in, what if ang mga outer gods na sinasabi ni Suho na invaders ay kapareho lang ng uri at lakas ng pagkahalimaw sa mga monarch? May magagawa pa ba sila laban dito? Natahimik si Baek Kyun-ho nang naalala ang napaka-overwhelming na lakas ng Beast Monarch na kahit ang pagtitig man lang sa mata ay hindi man lang niya magawa sa sobrang lakas ng kapangyarihan nito. Biglang nagsalita si Chairman Winchul. "Mukhang masyado kayong nag-aalala, hindi naman kayo ganyan dati," na ikinagulat ng tatlo. Hindi nyo ba naisip na ito ay isang bagay na hindi talaga nila maiiwasan kahit na gugustuhin pa nila? Kaya si Suho ang gagawa nito para sa kanila. Lumipat ang eksena sa meeting nila kahapon kung saan napaisip si Jinchul na ang pagtigil sa pagmamayari ng mga guilds ng field-type dungeons ay siguradong maraming tatutol dito mula sa mga guild. Sinabi ni Choi Jong-in kay Suho na wala kahit kaunting possibility na ang katulad nila Miho at Dujan na walang alaala sa nakaraang mundo ay maniniwala na mangyayari ang invasion ng taga-Outer God sa kanilang mundo at hindi magiging madali na kumbinsihin ang katulad nila. Biglang nagsalita ang chairman na may paraan na sumali sa kanyang isipan ng pagiging national level hunter, tulad nila Thomas Andre from USA, Lin Zigang of China at Siddharth Bukan of India. Sila ang mga outliers na ang sariling lakas bilang hunter ay kayang tapatan ang katumbas ng isang bansa at maraming mga hunter na naaakit sa kanilang kapangyarihan.
Kung magiging national level hunter si Suho o mas lalong lalakas pa sa mga susunod, naniniwala siyang ito mismo ang magiging kapangyarihan ni Suho para mahikayat ang lahat habang ang ating bida ay hindi pa familiar ang salitang national level. Kaya sinabi niyang na kung ganun 1 month simula ngayon siya ay magiging hunter na may sapat na lakas para kumbinsihin ang kahit sinong hunter. Bumalik ang eksena at nakarating na sila sa pintuan. Kaya sinabi ni Jinchul na mag-focus muna sila ngayon sa sarili nilang laban kung saan sa pagpasok nga nila naghintay ang mga iba't ibang guilds na nagmula pa sa ibang regions para sa napakalaking meeting. At mukhang ito ang laban na tinutukoy ni Jinchul, ang laban para tulungan si Suho sa kanyang growth. Pagkatapos lumipat ang eksena kung saan isang kamao na umaapaw, sama na ang pinakawalang suntok ni Suho. Wasak bawat monster ang masasagupa ni Suho kahit gaano pa ito kalaki at kadami. At kahit wala ang tulong ng kanyang mga kasamahan na descendant ay kayang-kaya niyang i-clear na mag-isa ang isang field-type dungeon na makikitang nagpakawala ng napakaraming slashes ang ating bida at nil ay gumya pa ng napakaraming sibat ang buong katawan ng isang gigantic serpent. At base sa level ngayon ni Suho mga lods, masasabi kong kamang-kama niya na ang kapangyarihan ng Shadow Authority. Unlike nung una ay parang naguguluhan pa siya kung ano nga ba talaga ang tunay niyang kapangyarihan. Natapos na naman ni Suho ang isa na namang field-type dungeon habang si Gihon ay napasabi kay Miho kung gumagana pa ba ang mata nito. Sa kanilang nakikita ngayon, tugon naman ni Miho, ako dapat ang magsasabi sa linyang yan. Dahil in just 2 days, ang total number ng field-type dungeon na kanyang na-cleared ay 2 B rank, 4 na C rank at 2 B rank. At dagdag pa ni Gihon na hindi lang yan ang nagpapa-amaze sa kanya dahil hindi lang nito na-cleared ang field-type dungeon na mag-isa. Nararamdaman din niya na talagang nag-grow ang mana ni Suho every time na nagagawa nitong maklear ang isang dungeon. So mayroon talagang hunter na kayang mag-level up. Napaisip si Suho na ang sukatan para matukoy ang rank ng mana ay ang mana points. At talagang ramdam niya na sobrang dali na lamang para sa kanya na gamitin ang Shadow Authority mula nang tumaas ang kanyang mana rank. Biglang lumabas si Vero upang humingi ng pahintulot na ikukumpara niya ang mana ni Suho sa mana ni Park Dugan na isang S-rank hunter. Ngunit sinabi ni Suho na huwag niyang gawin ni Vero dahil nararamdaman niyang alam niya na ang sagot. Habang ang Apostle of Iterim ay tahimik lang na habang minamasdan si Suho na nakatalikod ay hindi talaga komportable para sa kanya na napakabilis ang pag-grow ng lakas ni Suho kaysa sa kanya. Pagkatapos ipinakita ang bahay na tinutuluyan ni Suho kung saan nakauwi na ang ating bida galing sa matinding raid ng mga field-type dungeon. Napansin ang ating bida na may isa pang sapatos sa harap ng pintuan kung kaya't kinutuban si Suho kaya pumasok ang ating bida at sa pagpasok niya sa living room ay mayroon na siyang nakita. Hawak-hawak nito ang picture frame kasama ang kanyang pamilya at napasabing nakakapanghinayang naman.
Kung nauna lang sana ang pamilya mong dumating sa bahay, balak niya sanang ay paranas ang pinagdadaanan niya ngayon. Umapaw ang napakatinding mana habang ito ay nakaupo sa sofa at napasabing finally nandito ka na rin Song Suho na makikitang ito pala ay si Wang Dongso nabot sa tingang ngiti nang nakita si Suho habang pasimpleng itinapon ang picture frame na hawak niya. At alam naman natin kung ano ang pakay dito ni Wang Dongso mga lods. Ang ipaghiganti ang kapatid niyang mukhang burat, kaso sayang nga lang dahil sa tingin ko isa ng darts na S-rank level si Suho sa pagkakataong ito at magiging madyugo talaga ang labang ito. Well, isa sa pinakaiintay ko dito ay I show up ang tunay na lakas ni Wang Dongso na hindi pinakita sa Solo Leveling dahil nagmimistulang balot siya doon kahit isa siyang balot na S-rank hunter dahil sobrang layo na ng lakas ni Daily Jimo compare sa kanya mga lods. At dito lang nagtatapos ang chapter na ito mga lods. Huwag mo sanang kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe sa ating YouTube channel, at mag-follow sa ating Facebook page, mga baog ay lods pala.